Okay, shout out guys. Ito, may nangangailangan ng paupahan ng bahay. Sa ngayon guys, ito na gagawa tayo ng paupahan ng bahay. Ito na kinukwarto na natin. Ginagamitan natin ng meter paring. Ito na, plywood lang ano. Pero yung ano niyan guys, ano lang yan, semento rin yan yung mga gilid. Ito lang yung ginawa ko ng partition. Yan po yung paring na lang, ano lang siya. <clears throat> Plywood. Ito kalahati dito naman sa CR, kalahati ano, kalahati yung hollow block, kalahati ang plywood sa taas. Ito na guys, papanoorin lang. Ito na yung ginagawa natin ng paupahan natin. Ang gumagawa dito ay si Kuya Mangin. Ito na. Papanoorin ng mga idol. Tapos bibilihan natin ng tiles yan. Diyan mataas.
Walang wala sa inaakala ko na ikaw ang tadhana ko. Walang wala dito sa isipan ko na ikaw ang kapalaran.
Ito ang ating CR, kasama yung lababo. Dito natin ilalagay yun. Ito yung kanyang lababo. Yan po yung ano ng CR natin mga idol. Shout out lang po.
Na ako ay iyong mamahalin. Salamat sa ating Poong Maykapal. Ikaw pala'y bigay niya sa akin.
Iyong sinta, tayo nang nasa altar. Ang puso ko puno ng saya. Ako may wagi sa damdamin ko. Ang